Sa mundong puno ng mga tao, hindi sapat ang talino o galing sa isang partikular na larangan. Minsan, ang tunay na hamon ay nasa pakikitungo natin sa iba. Isang mahalagang aklat na nagbibigay liwanag dito ay ang The Laws of Human Nature ni Robert Greene. Ang mga aral dito ay hindi lamang para sa mga nag-aaral ng sikolohiya, kundi para sa lahat na nagnanais ng mas maayos na relasyon sa kanilang kapwa. Isipin mo, ang unang batas na tinalakay ay ang batas ng inggit. Napakasimpleng konsepto, ngunit napakalalim ng epekto nito. Sa opisina, madalas tayong makatagpo ng mga tao na tila masaya sa ating tagumpay. Ngunit sa likod ng ngiti ay ang inggit na nag-aalab. Iyong inggit na ito ay maaaring magdulot ng sabotahe at chismis. Kaya naman, mahalaga na maging maingat sa mga taong nakapaligid sa atin. Pero, paano natin maiiwasan ang ganitong sitwasyon? Simple lang. Dapat tayong matutong mag-alak para sa tagumpay ng iba. Sa halip na mainggit, gawing inspirasyon ang kanilang mga nagawa. Sumunod ay ang batas ng pagganap ng papel. Lahat tayo ay may mga maskara na isinasuot depende sa sitwasyon. Sa trabaho, maaaring maging mas seryoso o mas masaya, depende sa pangangailangan ng pagkakataon. Pero sa kabila nito, mahalaga ring mapansin ang mga micro-expressions ng ibang tao. Sa pamamagitan ng mga maliliit na galaw, maaari nating malaman ang tunay na nararamdaman ng isang tao. Kaya, maging mapanuri tayo. Ang mga detalye ay mahalaga. Ngunit, hindi lang ito basta-basta. Ang ikatlong batas, ang batas ng compulsive behavior, ay nagsasabing ang ugali ng isang tao ay nagiging bahagi ng kanilang pagkatao. Kaya, sa pagbuo ng relasyon, mas mabuting pagtuunan ng pansin ang kanilang character kaysa sa kanilang charm. Madalas, ang mga kaakit-akit na tao ay nagdadala ng mga toxic na ugali. Maging maingat at suriin ang mga pattern sa kanilang mga kilos. Pagkatapos, narito ang batas ng pagnanasa. Lahat tayo ay may mga bagay na tila hindi natin maabot. At sa mga bagay na ito, kadalasang nagiging mas matindi ang ating pagnanasa. Pero, dapat nating itanong sa ating sarili, ano nga ba ang tunay na nais natin? Mahalaga ang pagkilala sa ating mga tunay na hangarin at pagpapahalaga sa kung ano ang mayroon tayo. Sa ganitong paraan, nagiging mas kaakit-akit tayo sa iba dahil ang mga tao ay naa-attract sa mga taong may misteryo at hindi madaling maabot. Ang batas ng repression naman ay tumutukoy sa ating mga nakatagong insecurities at pagnanasa.
Lahat tayo ay may mga shadow na bahagi ng ating pagkatao. Ang pagkilala at pagtanggap sa mga bahaging ito ay nagdadala ng tunay na pagkatao at koneksyon sa iba. Huwag tayong matakot na ipakita ang ating kahinaan. Sa katunayan, ito ang nagiging dahilan kung bakit tayo nagiging mas relatable sa ibang tao. Sa wakas, ang batas ng narcissism ay nagpapakita ang mga dynamics ng mga narcissistic na relasyon. Ang emotional na manipulation ay maaaring maging sanhi ng sakit at pagkasira ng ating mga koneksyon. Kaya, mahalaga ang pagkilala sa mga ganitong pattern. Sa pamamagitan ng pagtatakda ng mga hangganan, mapapanatili natin ang ating kalusugan sa ating mga relasyon. Sa kabuuan, ang mga aral mula sa aklat na ito ay nagbibigay ng gabay upang mas mapabuti ang ating interpersonal skills. Sa pag-unawa sa komplikadong kalikasan ng tao, nagiging mas madali ang pakikitungo sa ating kapwa. Ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nakasalalay sa ating mga kakayahan, kundi sa ating kakayahang makipag-ugnayan sa iba. Kaya, simulan na nating baguhin ang ating pananaw at gawing inspirasyon ang mga aral na ito sa ating pang-araw-araw na buhay. Husayin ang iyong paglalakbay tungo sa tagumpay gamit ang DrinSuccessFuel Channel. Sa pamamagitan ng pag-subscribe at pagsubaybay, nakakakuha ka ng access sa maraming nilalamang motibasyon na idinisenyo upang pasiglahin ang iyong mga ambisyon at magbigay ng inspiration sa personal na paglago. Salamat sa iyong panonood.